Hello guys! What's up? Oh, busy kayo ay oh. Busy busy ba ito mga seminarista? May tagabahog ng baboy? Ah, baboy. Iro na yung aso. <laughs> Oh, Jomong is here already. Ah, yung mga bago po nating mga housemate, J C. Yaway ka. <laughs> Ah, pak, busy kayo sila guys. Pag ganitong pong oras, mga seven, mga seven thirty, kakatapos na po na aming dinner. Ito po ang aming ginagawa. Uy. From Surigao City, si Albert. Ah, ang uh, Boy Scout boy, Boy Scout. Oh, pak, uh, Troll. Ang Kyle ng uh, Dapa City, <laughs> Dapa, sorry, Siargao. Pak. Oh. Ah, Jomong, umitim, umitim at saka pumayat si Jomong may kuligi. Ano nangyari sa'yo, Jomong? Parang hindi ka kumakain ah. Ah, ah, Jared from Claveria. Ah, Pak, Siargao. Ah, <laughs> Siargao. Jesse. Dito pa sa kabilang banda, guys. Busy talaga ang aming din. Kaya kinakare na niya ang kanya pagka-din, ha? <laughs> Walang ibang magiging din. Ah, kakararating lang po. Ah. <laughs> Ang umiyak na sa airport eh. <laughs> Albert. Hi, asa yung mga ni? Okay na yung mata?
Okay naman, Buds.
Ah, okay. Thank you, Doc. Tapos na po. Oh, Denzel from Bohol. Ah, busy po. Ganito po ang ginagawa nila. Naghuhugas ng plato. I don't know. Taga South Cotabato, Jumber. Pak. Ah. <laughs> I don't know kung dito lang ba sila nakapaghugas ng plato o baka sa bahay nila hindi naghuhugas. Jose. Ah, <laughs> what's up from Palo? <laughs> Uh, from Saudi. Saudi. Southern Leyte. <laughs> Ah, ang heart ng Kauswagan, Cagayan de Oro City, Jaden. Oh. So, ganyan kabisi. Ang yolo ng seminaryo, ang Hilito. Yo, ito yung aming uh, ng Painaan, Antipolo. Oh, di ba? <laughs> Napaka oh, sa table. Angelito Talosi, no? <laughs> Ano no? Ano no? Batang? Batang ama. <laughs> Grabe, bay.
Ay, ang cum laude ng San Mateo Rizal, <laughs> Giancarlo Garino. So this is Pansit, tapos na ang ating uh, pagsundo ng lahat ng mga bago dito sa seminaryo. Sa airport, Terminal one to three. At hihintayin lang po natin ang uh, pagdating. Hintayin lang po natin yung pagdating ng mga ba, mga lumang seminarista dahil nagbabakasyon pa sila hanggang ngayon. Pak. So pahinga muna tayo. Oras is uh, seven forty-three ng gabi. <laughs> So this is it, Pansit. Yan o. So, atin na pong nasundo lahat ng ating mga bagong pumasok sa seminaryo nitong taon na two thousand twenty-five. Yung ating mga grade eleven, nandito na, mga grade twelve, nandito na rin, lalong-lalo na ang incoming uh, first year college, no, ng philosophy, nandito na rin ito pong araw na ito, no? Uh, this is it, Pansit. Thank you. Uh, salamat, Lord, sa lahat. B, uh, from Indonesia. <laughs> So thanks be to God. Salamat po sa Diyos. Uh, natapos rin at nasundo na ang lahat. Nandito na ang mga bagong housemates ng Barnabite Fathers Seminary. twenty twenty-five. Magandang gabi.